So ngayong gabi, panoorin naman natin si Attorney Pia Cayetano. Tingnan natin kung paano niya interpolate si Senador Raffy Tulfo. Mag-enjoy talaga kayo kapag ka ang mga nag-uusap ay tulad sa ganitong mapapanood natin. Sige, panoorin po natin, i-play natin ngayon si Raffy Tulfo.
Amendment, uh, Your Honor.
Uh, Your Honor, as I mentioned, my amendment will depend on the response to my question. Kasi hindi ho ako makapagawa ng amendment kung hindi ko po alam kung meron ho bang mga difference ang mga ah, binanggit ko na types of students.
To avoid confusion, we can remove the interns, apprentices, and on the job trainees.
Okay. Dito kasi sa Section forty-two, nandiyan na po yung role of government agencies na kung saan ni-refer dito sa Section twenty-five. Pero kung yun ang gusto nyo, pwede namin ilagay. Alang-alang po sa inyo.
Hindi ho, wag niyo ho akong, wag niyo, ho- wag ho kayo mag-amend alang-alang sa akin.
For purpose of clarity, yon.
Kung saan, kung saan ho tingin niyo na mas maliwanag.
Uh, nandun na, da- included na yon. But we can accept uh, your amendment.
I did not make an amendment yet, Your Honor. I was just asking a question. And I, uh, after I heard the answers, I said it's up to His Honor. Uh,
Mister President, Your Honor, tapos na po yung period of interpellation natin, period of amendments na ito.
Yes, Your Honor.
Ah, sana ang, re- ang request ko lang po, ah, sabihin lang niya sa akin kung ano yung amendments niya and I will say whether I accept or not. And if I do not accept it, and I will explain. Ang nangyari po kasi, pina-explain niya muna ako, na bumabalik tayo sa interpellation, and then after ma-explain ko, pwede niyang i-amend at pwede niyang hindi. Napapahaba lang po tayo. Bakit hindi na lang po niya, Mister President, Your Honor, sabihin na lang kung anong gusto niyang amendment, anong linya yon, and then I'll, I'll say accept or not. If I don't accept, and I'll tell uh, the, the, the good senator from Taguig why I'm not accepting. Para mapabilis lang po tayo. Kaysa naman po, <clears throat> eh, kailangan pa muna ako magpaliwanag, babasahin niya, kailangan ko pa magpaliwanag, and then hindi, hindi siya satisfied sa paliwanag ko, then magkakaroon ng debate. At kapag halimbawa na satisfy siya sa paliwanag ko, then hindi na siya mag-amend. Humahaba lang po tayo, Mister President, Your Honor. Kung gusto niyo po, maglatag na ako ng banig dito. Sa unan.
Uh,
See? Tingnan naman ninyo ang astig ni, ni Tulfo na sumagot. Pero, kaya ba niya si Pia Cayetano? Tingnan natin kung ano sinabi ni Pia.
Welcome, welcome to, welcome to legislative work, Mister President.
Session, session suspended. Session.
No, no,
Yan po ang gusto lang maipakita sa inyo na sabi nga ng title dito, Senator Tulfo nilampaso ni Senator Pia Cayetano. Okay, yan lang po. At bukas, tingnan natin kung ano maipakita ko sa inyo ulit. Thank you.